Aries, ang pahiwatig ngayong araw, maaaring makaramdam ka ng mababang enerhiya pagdating sa pakikisalamuha, lalo na sa mga usapang may kaakibat na stress. Iwasan ang magpadala sa emosyon upang hindi lumala ang sitwasyon. Sa kabila nito, mayroon kang positibong aura, lalo na sa pakikitungo sa mga kababaihan. Ang iyong mga ideya ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad, ngunit mag-ingat na huwag agad magalit o mainis, dahil maaaring makaapekto ito sa mga magagandang pagkakataon. Iwasan din ang pagbibigay ng tulong ng hindi pinag-iisipan upang makaiwas sa gastusin o stress. Sa trabaho, maganda ang daloy ng araw at matatapos mo ang mga gawain ng maayos. Gayunpaman, mag-ingat sa mga mahilig magparinig tungkol sa pag-ibig, dahil maaaring makaapekto ito sa trabaho o finances. Sa pag-ibig, maaliwalas ang araw, ang masayang gabi kasama ang minamahal ay magpapalakas ng positibong enerhiya sa inyong relasyon at tahanan. Taurus, ngayon araw, ang pinapahiwatig ay, kailangan mo ng mahabang pasensya upang maiwasan ang pagkakamali sa mga pakikipag-usap. Kapag ikaw ay relax, dadaloy ang good vibes at swerte. Mag-ingat sa mga biglaang desisyon, lalo na sa mga pinipirmahan. Sa pera, mas makabubuti ang pagtulong sa mga mahal sa buhay, ngunit huwag itong gawing madalas upang maiwasan ang problema sa gastusin. Sa negosyo, iwasan ang biglaang transaksyon at maging masinop sa pera dahil ang hawak mo ngayon ay may dalang swerte. Sa pag-ibig, ang simpleng paraan ng pagpapasaya sa minamahal ay magdudulot ng mas magandang samahan at proteksyon sa inyong kabuhayan. Sa trabaho, maging maingat sa bawat detalye upang maiwasan ang mga pagkakamali at makabuo ng mas maayos na desisyon. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw, malakas ang iyong enerhiya sa pakikipag-usap. Kung may oportunidad na pagkakakitaan, pagtuunan ito ng pansin, kahit maliit ang kita, basta't pangmatagalan. Maging maingat sa pagbibigay ng tulong, lalo na sa mga kamag-anak, upang hindi maapektuhan ang iyong swerte.
Sa tahanan, paalalahanan ang pamilya na maging maingat sa paggastos upang maiwasan ang anumang problema. Sa trabaho, tuloy-tuloy ang pag-unlad, at posibleng mapansin ng iyong boss ang iyong pagsisikap, na magdudulot ng kasiyahan at inspirasyon. Cancer, ngayong araw, may mga biglaang oportunidad na maaaring dumating, huwag palampasin ang mga ito dahil may dalang swerte ang bawat hakbang mo. Ang positibong enerhiya mo ay nagbibigay daan sa tagumpay, ngunit iwasan ang padalos-dalos na desisyon, lalo na sa mga dokumentong kailangang pirmahan. Maglaan ng oras kasama ang iyong minamahal para sa mas maayos na relasyon at kalusugan. Sa pera, mag-ingat sa paggastos at siguraduhing pinag-iisipan ang bawat galaw. Ang maingat na paghawak ng pera ay magdadala ng higit na oportunidad para umasenso. Sa trabaho, tahimik at masipag na pagkilos ang magdadala ng tagumpay. Iwasan ang makisali sa diskusyon na maaaring magdulot ng problema sa iyong posisyon. Leo, ngayong araw ay may positibong pahiwatig para sa katuparan ng matagal mo ng plano. Mag-ingat lamang sa pagbigay ng tiwala lalo na kung usapin ng pera. Kung may pagkakataon kang maglakbay, gawin ito dahil magdadala ito ng kasiyahan sa iyong pamilya. Sa pera, unahin ang pangangailangan ng iyong minamahal, ang pagtulong ay magdadala ng masaganang biyaya sa inyong buhay. Sa trabaho, maging maagap at masikap dahil may tsansa kang makamit ang pag-angat na matagal mo nang hinahangad. Sa pag-ibig, ito ang tamang panahon para maging mas malambing at maunawain sa iyong kapareha. Ang inyong pagkakalapit ay magpapabuti sa inyong samahan at mag-aalis ng negatibong enerhiya sa tahanan. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, may magandang pagkakataon kang makipag-usap sa isang nakatatandang babae na makakatulong sa pag-unlad mo. Gayunpaman, iwasan ang mga taong mahilig magsalita ng mayabang upang maiwasan ang iritasyon. Sa pag-ibig, bigyang pansin ang sinasabi ng iyong minamahal, ang pagtitiwala at pakikinig ay magpapalakas ng inyong relasyon. Sa trabaho, mag-ingat sa pagiging kampante, ang pagiging mas maingat ay makakatulong sa iyo upang maipakita ang tunay mong kakayahan at maiwasan ang pagkakamali. Sa pera, tumulong sa iyong pamilya kung kinakailangan, ang pagbibigay ay magdadala ng higit na biyaya at kasaganahan sa iyong buhay.
Libra, ang pahiwatig ngayong araw, mahalagang maging maingat at mapanuri sa iyong mga pakikitungo, lalo na sa mga taong may mataas na posisyon. Siguraduhin ang bawat desisyon at iwasan ang pagmamadali, lalo na sa paglagda ng mga dokumento. Huwag ding magmadaling bumiyahe upang maiwasan ang dagdag na gastos at abala. Sa tahanan, bantayan ng mabuti ang mga miyembro ng pamilya upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa pera, may positibong pahiwatig, maaaring magpautang sa pinagkakatiwalaan, ngunit tiyaking may sapat kang reserba bago magdesisyon. Sa trabaho, mag-ingat sa maliliit na pagkakamali na maaaring magdulot ng kahihiyan. Siguraduhin tama ang lahat ng ginagawa bago ito tapusin.
Scorpio. Ngayong araw, may pahiwatig na may makikilala kang magdadala ng bagong oportunidad sa iyong buhay. Maglaan ng panahon upang mapag-isipan ang anumang hindi pagkakaunawaan, maaari itong magbunga ng tagumpay sa trabaho kung magtutulungan kayo. Ang iyong positibong pananaw ay magdadala ng magandang resulta sa mga gawain mo ngayong araw.
Sa pera, maging maingat at ipagpaliban muna ang pagtulong kahit sa mga kamag-anak. Ang perang hawak mo ngayon ay maaaring magdala ng swerte kung gagamitin ng tama. Sa trabaho, suriin ng mabuti ang mga nagawa na, kahit maliit na pagkakamali ay maaaring pagmulan ng problema. Sa pagmamahalan, asahan ang masayang samahan ngayong araw, isang pagkakataon para palakasin ang inyong relasyon. Sa tahanan, ipagpaliban ang pagtanggap ng bisita at unahin ang kapayapaan ng inyong bahay. Sagittarius, ngayong araw, iwasan ang mga malalaking desisyon dahil maaaring mahina ang iyong enerhiya. Kung tutulong ka sa kapatid, unahin ang kapatid mong babae, dahil siya ang may hatid na swerte. Sa hinaharap, ang suporta mo sa kanya ay maaaring magbukas ng magagandang oportunidad sa inyong pamilya. Sa pera, mag-ingat sa paggastos at iwasan ang pagpapautang. Ang pagiging maingat ay makakatulong sa pag-iwas sa mga biglaang gastos. Kung may oras, dumalaw sa magulang upang humingi ng gabay na maaaring magamit sa iyong mga plano. Sa pagmamahalan, iwasan ang negatibong emosyon. Kung nakakaramdam ng tensyon, lumayo muna upang mapanatili ang kapayapaan. Ang pagpapakumbaba ay susi sa maayos na relasyon.
Capricorn, ngayong araw, malakas ang iyong enerhiya at tamang panahon ito para ituloy ang mga kasunduan o proyekto. Kung may deal ka, siguraduhin pabor sa iyo ang mga kondisyon. Huwag palampasin ang pagkakataong gawing paborable ang mga usapan. Magandang maglaan ng oras para magdasal at humingi ng gabay sa Diyos. Ang pagiging maingat at maunawain ay makakatulong upang mapanatili ang maayos na samahan sa pamilya. Sa pera, may pahiwatig ng kaunting pag-unlad. Kung may ipon ka, pag-isipan ang pag-invest sa mga ligtas at legal na paraan. Planuhin ng mabuti ang mga hakbang upang mapalago ang iyong yaman. Sa tahanan, may posibilidad na may dumalaw na kamag-anak o bisita na magdadala ng swerte, ngunit iwasan ang mga sensitibong paksa tulad ng pera at relasyon upang maiwasan ang tensyon. Sa trabaho, ipakita ang kasipagan at tiyaking tapos at maayos ang lahat ng gawain, iwasan ang pagiging huli, dahil maaari itong makaapekto sa iyong reputasyon. Sa pag-ibig, ipakita ang lamang at pagmamahal sa iyong minamahal, ito ang magpapalalim ng inyong samahan. Aquarius, pinapahiwatig na maganda ang pahiwatig para sa iyong karera, maaaring may alok na trabaho mula sa ibang bansa na magdadala ng mas malaking oportunidad. Pag-isipang mabuti ang desisyon at huwag magmadaling pumirma ng kontrata, lalo na kung may kinalaman sa pera. Mag-ingat sa matatamis na salita ng iba. Sa pera, hindi ito magandang araw para magpautang o magbigay ng malaking tulong, magtipid at umiwas sa hindi kailangang gastusin upang mapanatili ang maayos na pananalapi. Sa trabaho, normal ang takbo ng araw ngunit panatilihin ang pagiging masinop at masipag. Maaaring makuha mo ang respeto ng iyong mga katrabaho dahil sa iyong dedikasyon. Sa tahanan, mas makakabuti kung iiwasan muna ang pagtanggap ng bisita upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw, madali kang maawa sa iba, pero iwasan muna ang mga taong mahilig humingi ng tulong lalo na kung hindi nararapat. Kung may plano kang transaksyon, ituloy ito dahil may pahiwatig ng tagumpay basta malinaw ang kasunduan. Sa pera, mag-ingat sa paggastos at iwasan ang pagtulong kung alam mong hindi na ito mababawi.
Panatilihin ang disiplina upang hindi mahulog sa kagipitan. Sa tahanan, tapusin na ang mga desisyon na kailangan para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang bukas na komunikasyon ang susi sa kaayusan. Sa trabaho, huwag mag-atubiling sundin ang tamang plano, ang tiwala sa sarili at tamang aksyon ay magbibigay sa iyo ng positibong resulta, tulad ng mas mataas na posisyon o sweldo. Sa negosyo, hindi pa ito ang tamang panahon para magsimula, pag-aralan muna ang lahat ng plano bago magdesisyon.